Sali na po!
Sali na po!
Ika-6 na pong linggo sa ating karaniwang panahon. Ang ating mga nabasa nakatutuwa sapagkat napakalinaw po ng pagkakalahad. Si Jesucristo sabi niya, kahabag-habag, yung tingin niya sa kanilang sarili, punong-puno na sila. At tuloy walang lugar ang Diyos. Pero napakapala, pinagpapala daw talaga yung mga taong aba, yung mga mahirap, yung may kalungkutan, mayroong pinagdadaanan kasi hinahanap nila ang Diyos. Kaya kita-kita sa unang pagbasa, para ka daw punong kahoy na nasa tigang na lupa. Wala kang dahon, patay ka. Samantalang yung katabi, inuugatan niya ang ilog, tubig ilog, ay palaging mayabong. So, ang ibig sabihin nito, ang Diyos ang tunay nating yaman. Dapat natin siyang pagkatiwalaan. So, napakahalaga po, saan tayo sumasandal, saan tayo umuugat? Itong linggong ito, napaka-crucial po niyan. Bigyan natin ng tunay na halaga ang ating paniniwala sa Diyos.